Welcome sa Pinas Showbiz News Ngayon.
Para sa video natin ngayong araw, meron na naman po tayong fresh na fresh at nagbabagang updates patungkol kay Maine Mendoza at kay Aldenrichards. Kung tunay mong mahal sina Maine Mendoza at Aldenrichards at ngayon ka lang nakadalaw o di naman kaya ay naligaw sa channel na ito, pag-usapan po natin ang lahat-lahat ng mga pangyayari sa kanila. At ang mga pag-uusapan nga po natin ngayong araw ay medyo marami-rami po ito. Ano? Unahin po natin pag-uusapan maya-maya lamang ay yung ginagawa po nila sa Eat Bulaga. Okay, kung saan marami nga pong nang criticize dito po sa pamunuan ng Eat Bulaga, kung saan kinakailangan daw bang magpakita para daw po pag-usapan sa social media. Ito po may pumapatungkol po sa aksidente. Hindi ko alam, para ho sa akin aksidente lang naman po ito. Pero marami na pong nagsasabi na ito po ay sadya, no? Nang makitaan nga po si Atasha Muhlach nung siya po ay sumasayaw. Pangalawa ay ito pong larawan na ito. Marami nagsasabi na si Aldenrichards lang daw at saka si Kathryn Bernardo lang daw, di umano, ang nakita pong kumakain kung saan man daw po dito sa mall sa BGC. Yan ho yung kanilang pinagkakalat ngayon. Okay? Pero ano nga bang katotohanan sa storyang yan? Pag-uusapan natin yan. At syempre, hindi rin po mawawala ang confirmation na ibinigay po ni Maine Mendoza. Ano nga ba yung kinumpirma ni Maine Mendoza? Walang iba kundi ang fake news na lumalabas na siya po ay di umano buntis. <laughs> Okay? Kay Maine na po nagmula, walang ganon Mars, no? Sabi nga nila. At syempre hindi rin naman mawawala ito pong mga pang-aasar na ginagawa po nitong mga one-sided fans ni Aldenrichards at saka ni Maine Mendoza. Dahil alam naman po natin, magkakaroon po ng sequel ang Hello, Love, Goodbye. Kaya nga bumuo sila ng listahan, di umano ng mga hindi manonood. Number 1 nga raw dyan si Daniel Padilla at ikalawang araw dyan ay si Maine Mendoza. Sabi ko naman sa inyo, basta't may kinalaman kay Maine at kay Alden ay lagi po natin pag-uusapan yan. <coughs> Excuse me po, ako po inuubo pa rin po, ano? At bago nga tayo magpatuloy pa, hayaan nyo muna magpasalamat ako sa mga subscribers and viewers natin na patuloy po pagsuporta at pagmamahal kina Maine at kay Alden nang wala pong ibang hinihintay na kapalit. Lagi ninyong tatandaan na kaisa nyo po ang buong Pinas Showbiz News ngayon sa pagsuporta at pagmamahal sa kanilang dalawa. At narito nga po mga komentong ating napili, ano, mula po sa ating mga subscribers. Ano, sabi niya nga po, unahin po natin ang naging komento nitong si Miss Ellen Amorao. Sabi niya rito, good morning Mr. Pinas. Bukod pa sa sinabi mo ay taga Bulacan ang winner ng Miss Universe. Kaya deep inside, very proud si RJ na ipagsigawan ang kababayan ni Meng. Mukhang may hocus-pocus na gagawin sa Hello Love Goodbye, no? Dahil sa teaser pa lang ay fake na. Showing na sa November 13 pero hindi pa nag-start mag-shoot. Baligtad na pala, no? Magpo-promote ng movie ngayon. Kumbaga, manood na po kayo ng movie. Showing na siya sa November 13. Malapit na, malapit na po mag-shoot, ano? Niloloko nila ang mga sarili nila. At ang balita, no? Ang balita, gusto nilang higitan ng Rewind.
Kaya sure na lalagyan na naman nila ng padding at baka bilyon ang palalabasin nilang kita dyan. Salamat sa update, Mr. Pinas, ano, kahit hindi magandang kondisyon ni Lola Granny mo. Sorry to hear that and I hope she will be fine soon. God will bless you for taking good care of your Lola Granny. Stay safe and healthy. Maraming maraming salamat po. Wala po akong ibang hihilingin sa inyo. Hindi po tayo katulad ng ibang vloggers, no, na manghihingi ng GCash, manghihingi ng kung ano-anong pera mula sa inyo. Ang hihilingin ko lang po ay dasal. Maraming thank you po. At para naman ho sa ikalawa natin komento, ito naman po yung mula kay Miss Christy Asilo. Sabi niya rito, Mr. Pinas, grabe ang sarswela, Mr. Pinas. Sabi ng isang vlogger, si Sakang ay buntis kay Alden. Ano, papaano na nangyari yon? Hindi naman naging girlfriend. Grabe ka Sakang, kumita lang ang pelikula ninyo. Sari-saring pakulo. Hindi na po bago yan. Napakarami pa pong lalabas hanggang bago ho, no? Hanggang bago mag November 13. Marami ho silang inilatag na diyang mga sarswela between Aldenrichards na imadadamay pa po si Maine Mendoza. Bakit siya madadamay? Abay, syempre. Kapag nagalit ang tao kay Maine Mendoza, lilipat po sila, no? Lilipat ng loyalty kay Aldenrichards at dadami po ang viewers. Ganun lang naman yon, 'di ba? But in reality, we know kung ano si Maine at saka si Alden sa isa't isa. 'Di ba? At ang ikatlo naman natin komento mula naman po ito kay Miss Soy Empatica. Sabi niya rito, of course, he shouted the winner, Miss Bulacan, because that's where his beautiful wife is from. 2024's Miss Universe Philippines winner proved it. And hope she bags next year's Miss Universe title. Congrats, Alden, for a job well done. Take care, Mr. Pinas, and hope your Lola gets well now. And to all of the one-sided fans, be bitter all you want. No one cares. Naku, totoo po yan. No one cares, ano? They are all free to do whatever they want as long as they will not destroy nor hurt Maine Mendoza and Aldenrichards. Kasi kapag ginawa po nila yan, tayo ho ang numero unong makakalaban nila. At para naman ho, no, sa ikaapat nating komento, no, sabi niya ho rito, good morning, Mr. Pinas, lagi kitang inaabangan kasi ikaw na lang ang natira sa pagdepensa sa idol natin. Ako since 2015 until now, di kami bumitaw no matter what happens sa idol natin, will support them till death do us part. Wala nang iba pang mamahalin kundi yung two couples. Wala nang iba. Yes, boycott pa rin tayo sa Hello, Love, Goodbye. Ano, wala namang ibang inspirasyon si Tisoy kundi si Menggay at very energetic ang pag-host niya sa Miss Universe Philippines kasi nanonood ang kanyang love of my life, no? Deadmahin si Sakang, panot, ano, lahat ng mga dudangers, hayaan nyo sila kung saan sila masaya at wag na lang silang makialam sa buhay ng may buhay. Ano? Focus na lang tayo sa positibong life at maging masaya at kontento lang.
Sa kung anong meron tayo. Basta doon tayo sa aldubforever. Hanggang dulo magkita tayo sa finish line at private life is a married life, ano? Ay peaceful life nga pala. I was stressed. Balikan na lang natin ang mga throwback. Well, I agree with you, no? Whoever you are po, wala po kasing pangalan dito. Maraming maraming salamat po, no? And thank you for praying po for my Lola Granny. At aside from that po, ito yung sinasabi ko sa inyo. Kung kayo po ay 2015 pa lang na nakatutok na kay Maine Mendoza at kay Aldenrichards, nagpaalam po sila. Okay? Nagpaalam po sila ng maayos sa atin. Ang kinaiinis ko lang po dito, no, bilang sumusuporta kay Maine at kay Alden since 2015 ay talagang biglaan. Talagang biglaan yung ginawa nila. Though nagpaalam sila na they will try to explore more, no, in a separate ways. Yun sinasabi po nila. Kung baga si Maine ay sa kaliwa, si Alden ay sa kanan, titignan muna nila what will happen to their careers ngayong maghihiwalay muna sila. 'Di ba? Pagdating po sa show business. Ulitin ko, pagdating sa show business. Ngayon, pag-usapan natin ang sentro ng ating mga updates. Napakarami pong nagagalit at nanggagalaite sa ginagawa po ng Eat Bulaga. Dahil, number one, baka di umano si Maine Mendoza na ang sumunod. Ito po may kinalaman sa nangyari po kay Atasha Muhlach. Si Atasha Muhlach po, no, na di umano'y nakitaan, aminin ko, pinanood ko naman, <laughs> ano? Pero oo nga, nakitaan nga siya doon, ano, habang siya nagsasayaw, pero tuloy pa rin po ang pagsasayaw. Ang daming nambatikos dito. Sinasabi nila na ito na ba ang style ngayon ng Eat Bulaga, bastusan para makahakot ng mga viewers? Yan po yung kanilang sinasabi. Pero kung ako po itatanungin ninyo, aksidente lamang po ito. Pero kung talaga nga namang sinadya ito, abay, nakakagalit nga naman. At nagigets ko po yung mga tao na dumedepensa kay Maine Mendoza. Dahil tapos na sila kay Atasha Muhlach, sinong susunod? Si Maine Mendoza? At yung iba pang mga host na lang babae na nandyan? Yan nga ho yung kanilang katanungan. So, hintayin muna natin. Malay naman natin ano, maglabas sila ng official statement about it. At ang ikalawa natin pag-uusapan ay ang kumpirmasyong ginawa ni Maine Mendoza. Ano nga ba yung kumpirmasyong ginawa ni Maine Mendoza? It was just simply confirmed that Maine Mendoza is not really a pregnant woman. Okay? Siya na po ang nagkumpirma nito through her actions. Uulitin ko lang, wala pong buntis, hindi tulad po, no, ng pinakakalat nitong si JDL. Wag na wag ho kayo magpapapaniwala doon dahil hindi ho totoo yung mga bagay na yun. Okay? Mabuti na rin talaga, no, si Maine Mendoza na nagpatunay nang sa ganun ay yung mga dudangers eh, talagang maniwala. Di ba? At ang isa pang sentro ng ating mga updates ay ito naman pong si Kathryn Bernardo at si Aldenrichards ay di umano Sinasabi nga nila na kumain daw ng dalawa lang sila dito po sa isa sa mga malls dyan po sa BGC. Okay, yan po yung kanilang narrative. Ngayon, ang dami pong naglipa na, no, na iba't iba pang pictures na hindi lang naman pala si Aldenrichards at si Kathryn Bernardo. Sila po ay isang team na kumain po sa isang kainan at nanood pa nga raw po sila, no? Ang pinanood po nila, hindi ko maalala kung ano yung sinabi nila, pero isa lang po yung kumpirmado dito, hindi po si Alden lang at si Kathryn ang nakita sa mall na ito, kundi yung team nila na gumagawa ng movie. Sana po malinaw po yan sa ating lahat. Dahil hindi po totoo ang pinakakalat ng KathDen. Meron yung kasi silang binuo na namang grupo, no? Yung sumusuporta kay Kathryn at kay Alden, hindi po totoo ang kanilang mga ipinakakalat. Muli, ito po ang Pinas Showbiz News ngayon.